Tayo ng mga magulang dapat nagbibigay ng magandang halimbawa. Kasi sabi nga, di ba, sa kasabihan, kung ano ang ginagawa ng mga matatanda, yun ang ginagaya ng mga bata. Kaya kung ano kang klaseng magulang, ganun din ang anak mo. Number one yan, ang tawag dyan, psychic determinism. Kung paano mo tinrato ang iyong mga anak, kung paano mo sila itinuring, paano mo dinisiplina. Psychic determinism, yun ang sabi ni Stephen Covey. So, kaya yung mga magulang, dapat magandang halimbawa sa mga anak. Kung halimbawa, sabi mo sa anak mo na bawal manigarilyo, naninigarilyo ka. O, paano yun? O, sabi mo sa anak mo, anak, huwag ka mag-iinom. O, eh, nag-iinom ka. O, anak, huwag ka magpupuyat, huwag ka magsiselfone. Eh, nagpupuyat ka, nagsiselfone ka rin. O, pa- paano yun? Huwag kayong tamad. Eh, tamad ka. O, di ba? So, ibig sabihin, ikaw muna ang gagawa ng halimbawa. Leader ka, ikaw ang susundan eh. Ikaw yung, ikaw yung tinitingnan ng mga anak mo eh. Ikaw yung sinusundan eh. So, dapat ikaw yung nakikita nila. Kung nakikita ka nila na ikaw ay klase ng magulang na madasalin, o di nagdadasal din yung mga anak mo. Ikaw yung nagbabasa ng banal na kasulatan, nagbabasa din yung mga anak mo. Nagsisimba ka pala, eh di nagsisimba din ang mga anak mo.